Tanong ko lang, ano ba ang mas mahalaga, ang pagpapadami ng followers o ang engagement? Okay? Yan yan ang pag-uusapan natin for today's video. Ito lang ang tip ko para sa ating lahat ng mga content creator. Alam niyo po ba, ay mas mahalaga ang engagement? Yes, you heard it right. Mas mahalaga ang engagement na tinatawag. Kaya habang nagpapadami tayo ng ating mga followers, mas lalo din nating sipagan sa pag-i-engage. Kasi aanhin mo yan ang dami ng iyong followers kung hindi ka naman nag-i-engage. Kaya tingnan nyo ha at napansinin ninyo sa mga, mga kapwa natin na mga content creator, pag makikita ninyo, karamihan makikita talaga natin sa mga views nila is nasa hindi pa umaabot ng one hundred. Pero ang dami-dami na yan ha, libo-libo na yan. Ang iba umaabot na yan dyan ng ano, twenty K followers. Nanghihinayang ako, makikita, makakita ako ng ganyan. Nakakapanghinayang na, hala, nasa twenty K followers na siya. Pero ang views niya nasa singkwenta. Totoo yan guys, kaya nakakapanghinayang. Pero kung hindi ka naman yan nag, aano na ma-monetize ka, na makapag, na makapag-earn ka, it's okay lang yan. Pero sa mga, pero alam ko at karamihan talaga dito sa mga content creator natin na matataas na rin ang mga followers, ay mga nagnanais yan na mag-monetize. Pero paano kayo ma-monetize kung hindi naman kayo nag-engage? Tama ba? Kaya sipagan, kung pinapadami ninyo ang iyong mga followers, sipagan nyo rin ang engagement. Hindi follow lang ng follow, pinapa-follow nyo lang pinapa-follow. Hindi nyo naman ini-engage ang tao, ang kapwa ninyo content creator. It's very useless, di ba? Kaya ano lang yun, okay lang kung gusto mo nang dumami ng dumami. Pero kung ikaw naman na content creator na nag, uh, gusto mo na mag-earn, aba, sipagan mo rin na mag-engage ka. Hindi ba? Ito lang ang tip ko sa mga katulad ng mga content creator. Huwag tayo masyado mag-focus sa pagpapadami ng ating mga followers. Alam nyo kung saan tayo magdapat mag-focus? Mag-focus tayo sa engagement na tinatawag natin. Kasi doon talaga tataas ang ating mga performance at doon gaganda ang ating dashboard. Pero kung gusto mo naman na mag-focus ka sa pagpapadami ng iyong followers, wala namang problema. Ang maganda lang dito, kung nagpapadami ka ng iyong followers, sabayan mo na rin ng sipag sa pag-i-engage. Kasi aanhin mo man yan ang dami ng iyong followers kung hindi ka naman masipag sa engagement natin na tinatawag. Very, very useless lang din. Sayang lang din, guys. Pero ang pinakatip ko talaga sa inyo is mag-focus tayo sa engagement. Kasi yun yun ang pinakamahalaga eh. Walang problema na padamihin natin ang ating mga followers, basta sabayan din natin sa pag-i-engage. Kasi bakit ko naman ito napag-usapan ang ganitong bagay about sa pagpa-follow at about sa engagement? Kasi po, marami kasi ako nakikita ng mga followers ko na mga ang tataas, ang lalaki ng mga ano, followers. Pero makikita ko, walang mga views. Nasa thirty, forty, fifty, karamihan talaga sa mga ganyan. Swerte na sa iba dyan na umaabot sila ng one hundred, two hundred views. Totoo. Kaya pagsikapan natin na kung pinapadami natin ang ating followers, sipagan din natin sa pag-e-engage.
Okay? Pero kung ikaw ay hindi ka naman talaga ka seryoso dito sa pagko-content creator mo, ay gusto mo lang din naman talaga dumami ang iyong followers, walang problema, okay lang iyon. Pero kung ikaw naman ay nagnanais at nag, naging, nagsiseryoso dito sa pagre-reels, sipagan din natin sa engagement. Kasi alam naman kasi natin sa totoong buhay talaga eh, ay pag hindi ka nag-engage, hindi ka rin i-engage back ng mga follower natin. Kaya pwede natin yung pagsabayin yung pagpapadami ng ating followers, at the same time, magsipagan natin sa engagement. Mm.